Ito na nga ba ang pinakamalas na alahas sa buong mundo? Mga kaibigan, ito ay ang The Black Orlov Diamond na pinaniniwalaang punong-puno ng kamalasan dahil halos lahat ng nagmay-ari nito ay nagpakamatay. Nanggaling ito sa India sa isang estatwa ng Hindu god na si Brahma kung saan ayon sa kwento ay may isang monk ang nagnakaw nito at mula dito ay nagsimula ang kamalasan ng alahas na to. Lahat ng nagmay-ari nito mula nineteen thirty-two hanggang nineteen forty-seven na sina J W Paris, Princess Leonila at Princess Nadia, lahat sila ay nagpakamatay. Yung iba pang nagmay-ari ay nasakot sa iba't ibang aksidente at ang misteryosong pangyayari na to ay naging dahilan upang basagin ang diamante sa paniniwalang matatanggal ang kamalasang bumabalot dito.